Linibo na ka mga kabataan ang ila napalipay dala ang mga shoebox nga may unod nga mga regalo. Sa pagpanguna man sang isa ka missionary, padayon ang ila paglibot sa mga lugar diri sa isla sang Negros. Aton kilalahon ang grupo sa likod sang Shoebox Project sa sini nga episode sang Baganihan. Ining nag-viral nga video sa mga kabataan nga malipayon nga nagabukas sang ilang mga regalo sa sulod sang shoebox sa kilid sang baybay sa siyudad sang Sipalay. Daw wala sang katupong ang kalipay nga ila nabatyagan, ilabi na nga kadam-an sa ila ang masami, wala man sa may ginabaton nga mga regalo kon Paskwa. Antes pa man nag-peak ang COVID-19 pandemic, ini na ang ginakasakuan sang katapo sang Shoebox Project. Sa pagpanguna sang missionary nga si Julian Acetre Moises kag mister nga pastor kag sang simbahan, may masobra na sa 80,000 ka mga kabataan ang ila napalipay sa sulod sang isa na ka dekada. Estudyante pa lang sa kolehiyo si Julian, napaminsaran niya ang Shoebox Project makaligad man sa iya misyon sa pungsod India.
Didto gid ko nag-fell in love sa mission, especially sa kay Lord Jesus Christ, no, nga nag-respond ko sa call to be a missionary. Then pag-abot ko di, hambal ko, "Lord, I want to let your love be known to the children." And then it started here in Prayer Mountain, Barangay Ilihan, Bago City.
Upod ang iya pamilya, nagsugod si Julian sa pagpanagtag sa mga regalo sa 80 ka mga kabataan sa Barangay Ilihan sa Bago City. Nasulod sa shoebox ang mga halampanganan kag iban pa. Pero labaw sa mga regalo, ang mensahe sang pagpalangga sa makaako nga prioridad nga mapalab-ot sang grupo sa mga kabataan. Istorya ni Julian, nabatyagan niya ang nabatyagan sang kadam-an sa mga kabataan nga ila ginabuligan, ilabi na ang mga yadtong nawad-an na sa mga ginikanan kag wala na sang himata nga sarang masandigan. Mismo si Julian ang gikan sa isa ka broken family, amo nga mas nahangpan niya ang ginaagyan sa mga kabataan.
Ang ini nga love, hindi ko ni pag-i-keep, i-share ko gid ni. Then, share ko sa mga bata. Then, amo na ang target namon bala, sir, sa mga bata nga hindi ka-afford ang family, sa mga bata nga broken family, sa mga bata nga nang napabay-an, dira gid kami nagsugod. Pabatyagon sila nga, "No, may gapalangga sa inyo, ah."
May gadumdom man sa inyo. And that's why we want to share Jesus.
Pero indi mahapos ang ginaagyan nga pagpanghangkat sang grupo. Masami nagalab-ot sa 3 ka oras ang ila pagbiyahe, makalab-ot lang sa mga komunidad nga ila ginabuligan.
We'll ma-travel kami na 3 hours going to that community. Kis-a kapoy-kapoy na, but amo na bala, when you see the smiles of the children, makahambal ka gid nga kanami gid. Kanami gid sang ginahimo sang Ginoo sa ila. And amo to, we want to emphasize also na before they give, before they receive the gifts bala, ang primary goal namon is to share Jesus Christ sa ila.
Pero sa dalayon, nagdamo ang mga nagasuporta sa Shoebox Project, pati na gani ang mga kabataan sa Barangay Ilihan nga ila nabuligan sadto ang kabahin na karon sa mga supporters kag mga benefactors.
And sila ning mga youth nga sang first shoebox, sila ni ang naka-receive sang gifts. And as I continue studying that time sang college ko sa Riverside, I was prompted and led to go back to the community kung diin nagsugod ang shoebox and be intentional in reaching them. So every weekend, nagbalik gid ko diri sa ini nga community to reach them. And then, little did I know, no, nga that children of nga gina-reach out ko, they will become the missionary of Shoebox Project who helped me. So that's why they are also part of the core team of Shoebox. So without them, medyo mabudlayan gid ko.
Sa kalawig naman sang pag-inupdanay sang katapo sang Shoebox Project, diri naman nakilala kag nakaupod ni Julian ang mister nga si James.
We see our strength and weaknesses. Like, ako hindi kabalo mag-drive. <laughs> Si Pastor James, no, siya gina ang sa logistics, sa maintenance and all. And we help each other doing intentional discipleship sa mga team gid sang Shoebox kay one day sila naman ang gamiton. Recipients ka Shoebox. Sila naman maging missionary, sila naman maging blessing.
Ang anay gift-giving activity nga ila ginapatuman kada Disyembre ang ila na ginapadayon upod sa nagkalain-lain nga organisasyon sa pila ka mga banwa kag syudad sa isla sang Negros. Ang misyon sang grupo ang mapadayon kag mapasiguro nga wala sang bata nga malugaw-an sa pagpalangga sa makaako nga ila ginapaagi sa mga shoeboxes. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan ukon may ikasarang agod makabulig sa imo isigkatawo. Bisan ako ukon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada semana.